Hello guys, good afternoon. Ah, may ipapakita ko sa inyo guys. Kaganapan kahapon, paghatid namin sa apo ko sa airport. Yan ang ihandog ko sa inyo. Panoorin nyo guys.
Doon, doon. Ate, baby, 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 come here. Dito, baby, baby. Baby, yeah, come on, come on, dito. Doon, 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 dali. Run, run, run. <laughs> Walang pakialam sa lamig, oh. La, sige, dampot ng yelo. Say hi, say hi, tita, tito.
Hi, Tita! Kwarto niyo dito.
Open mo yung ilaw ko. Open the light ko.
Saan kwarto niyo?
Dito po.
Dito?
Mm. Oh.
Wow! Oh, ang sarap naman yan. Gunutom na ako.
Sarap?
Mm.
Mm. First breakfast in Canada.
Mm.
Ate.
Mm.
<laughs>
What is this? Bakit hindi to may table?
Hmm? <laughs>
Ay, may table.
Pati feet mo, pati feet. Feet. Ay, naku, basa ka na. <laughs>
Mami, may kita ko tree!
Opo.
Mami.
Say cheese.
Sorry mo, yung shoes ko.
Slowly. Slowly. Doon mo siya ilagay sa pangbata. May pang baby, ayun oh. Ito na, swing.
Daddy! Mommy, oh!
Swing na pang baby, ayun oh.
Mommy!
Good job. Good job, ate. Good job.
I made it to the end.
Good job. Yay! Mga busy. Mm, ang yayamanin. Puro branded suot ng mga yan. Bago pa. Um, ha? Ito na.
Daddy ko pa ubos yung juice ko.
Bumalik na naman ang deliryo ko sa pag-aayos. Diyos ko, parang bagyo. Bagsak.
Fried chicken ka, baby. Fried chicken.
Mami, gusto ko, ano? Hindi! Spider, ito, ito, ito. Ay!
I. A. Bakit?
Mami, oh.
Olivia yan, walang V. Again, again, walang V. Victory, V. V. Ganun natin o ganun, no? Ulit. O, O,
Oh. Oh.
O, L, I, V. Ganito ate. Ganito, V. Yan, I, A. Ayan, Olivia.
Sabi ko, hi, Olivia.
Very good.
Daddy, dito, dito. Happy teacher, happy teacher. Mommy! Mommy, mommy, mommy.
Hoy! Bibi! Nakakita ng bike ko hindi sa'yo. La.
Hawak.
Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ni Inang mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Sa aking pagtulog na labis ang himbing, ang bantay ko'y tala, ang panot ko'y bituin. Sa piling ni nanay, langit ang buhaw. Puso kong may dusa, sabik sa ako'y nanduyan. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nung munti pang bata sa piling ni Mami. Nais kong maulit ang awit ni Inang mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Ang aking pagtulog na labis ang himbing, ang bantay ko'y tala, ang panot ko'y bituin. Sa piling ni nanay, langit ang buhay. Puso kong may dusa, sabik sa ako'y nanduyan. Nais kong matulog sa dating duyan ko, inay. Oh, inay.
Where's baby?
Excuse me.
Careful.
Uy, be careful.
Here.
Die, die, die.
Huh? That's not a slide.
Dido, dido, dido. Uy! I hate birds.
Okay, we're here. Up. Oh, jump. Mm, get inside. Okay. Where's Grandma?
Nana, ni-close na yung pintana.
Close na ya. Loves. Oh yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me.
Daddy!
Okay, lakad.
Chocolate! Chocolate daw. Daddy, chocolate ako. Chocolate ako. Ito. Sa island?
Yeah.
So, parang sounds ako ng babae ah. You know, dahil siya.
The short?
Parang, parang sounds ako. Parang sounds, Daddy, parang sounds ako ng ano ah. Ng babae, yung sabi ko.
Hi guys. Panoorin natin ulit guys. Yung anak ko at saka yung mga apo ko. Andun sila ngayon ng groceries. Sabayan niyo ako panood guys.
Here you go.
Baka na ate. Sabi yan, hindi mo kailangan. Tayo, tayo, hanap tayo ng
My style.
Baby, ano Ganda to. Sukat ito rin, sukat mo. Bibi, gusto mo to, Bibi? Sa bahay. Oh, unicorn, oh.
Ngiti.
Pili, pili. Pili mo. Ano gusto ito? Rainbow? Hindi, mali- malaki sa'yo yan. Ay, at Bibi, Bibi, Bibi. Bibi, Bibi, ito.
Yung pambahay.
Pili ka, isa lang. Pili ka, isa lang. One, only one. Sukat mo nga, isukat mo kung kasya.
Ate! Ba, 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 ba.
Ate, yan ang gusto mo. Gusto mo na yan. Kasya ba yan sa fit mo? O, tingnan mo yung sombrero mo. Tingnan mo yung sombrero. I'm not playing with you, ah. Bakit ako?